Barangay po kami ni Attorney Vic. Ay, palakpakan po natin ang susunod na senador ng Republika ng Pilipinas, Attorney Vic Rodriguez.
Magandang gabi ho sa inyong lahat. Ako ho ay uh, tumungo rito mula sa airport. Galing po ako ng Kuwait. At uh, hinarap po natin doon yung ating mga kababayang overseas Filipino workers at migrants. At linunsad po natin formal ang Hakbang ng Maisug International Kuwait Chapter. Nagkaroon po kami ng consultation. Ginanap po yung aming, yung ating event doon nung nakaraang uh, Friday. At uh, bago ho nagsimula yung programa, ay nanonood po sila nung ginagawang mga press conference at press briefing ni Vice President Inday Sara Duterte. At ang dami po sa kanila ay umiiyak habang nagsasalita si Pangalawang Pangulo Inday Sara Duterte. Pinapaabot po ng ating mga kababayan mula sa Kuwait at nung mga iba pa na naroon din sa Middle East na sila po ay kaisa natin ngayon sa ating ginagawang pagtindig, sa ating paninindigan, pagtatanggol, pagpoprotekta at pag-aalaga kay Vice President Inday Sara Duterte. Kaisa rin po natin sila sa pagkondena ng maraming pag-aabuso ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Kaisa rin po natin sila at milyong-milyong Pilipino sa labas ng ating bansa sa pagkondena sa maraming pagmamalabis, pag-aabuso at korupsyon na nagmumula sa House of Representatives.